Nasa nga ina si Noel?
Ewan ko, kanina ko pa nga hinahanap eh, kung saan ka napunta ang taong yun.
Mapagsibak pa din ang kahoy wala eh.
Ay, kung yung sa kanya mo sinasabi, lagi mo sa kanya sasabihin. Ay, di eh, para maintindihan niyang walang magsibak ng kahoy.
Diba kanyang inanaren na kasi Noel?
Wala pa nga eh, kaya ko pa nga inaantay.
Kaya naman yung taong yan eh, hindi na mapakinabangan din eh.
Eh baka eh, narin na naman si Elaya sa barkantiyan.
Yan, narin na yung anak na hindi mapakinabangan. Yung pagsabi-sabihan niya at baka kung anong magawa ko diyan.
Ikaw gano'n eh, siyang galing?
Ala, di alam sa ilay diyan. Ay, napabarik na naman eh.
Oo, ikaw gawin, wala nang gawa kundi bumarek na lang ng bumarek. Hindi ka na mapakinabangan dito sa bahay eh. Pagsibak pa ng kahoy, asa ka na sa iyong ama. Ikaw gay, hindi naawa sa iyong ama, matanda na. Kundi palagi siya magsisibak. Eh, sabi sa akin na yung ama eh, pag ikaw daw gayan ng gayan, eh, siya'y nananawa na sa iyo.
Ala, kami naman tatay eh, pareho laang.
Di mo ito, tumulog na, ayaw kami sinasabi pa.
Ano, yung lasing na naman ba kayan?
Ayo, oh, lasing na naman.
Pagkagay ng tao, ako'y magsasawa na diyan.
Ha, tayo ako tatay eh, tayo dalawa pareho laang ha.
Anong pareho lang? Kailan mo na ako nakitang bumarik diyan?
Anong ibig kong sabihin, kung kayo sawa na sa akin, ako sawa na din sa inyo.
Tek na yan.